Noong Martes, May 20, ipinatupad ng mga kumpanya ng langis ang halos 2 pisong dagdag singil sa produktong petrolyo. Bagay na malaking bawas sa kita ng tsuper na si Dante.
Wala talagang serbisyo talaga kasi kami naman ang kailangan ng mga commuter din. Kaya yun.
Pero dumagdag pa sa problema niya ngayon at ng iba pang tsuper ang pagpapatupad ng bagong traffic scheme sa mga sasakyang galing sa Baguio Bauang Road. Ito'y para bigyang daan daw ang rehabilitasyon ng Abanao Street at Baguio Bauang Road.
Naramdaman namin yung heavy traffic yung papunta rito sa paradaan namin. Oo, matagal kasi yung mga pasaheros namin dito, mahaba yung pila.
Para maabisuhan ang mga motorista, nagpaskil na ng rerouting scheme ang Baguio City Police Office. Dati-rate yung mga jeepney galing mula sa Naguilian Road, dadaan lamang sila dito sa harap ng City Hall at pupunta na dito sa Kayang Street, papunta sa kanilang paradahan dito sa Baguio City Public Market. Ngayon, kailangan pa nilang dumaan sa Rizal Park at dadaan dito sa Abanao Square bago sila makapunta sa kanilang terminal dito sa Baguio City Public Market. Ayon sa mga nakausap nating tsuper, mas magastos daw yung ganitong traffic scheme dahil mas naiipit sila sa mabigat na daloy ng trapiko at hindi sila agad nakakapagsakay ng mga pasahero. Ayon kay Dante, kung dati raw ay nakakawalo hanggang siyam na balik pa ito sa kanilang staging area sa Central Business District, ngayon nakakaanim na lang silang balik.
Siyempre sa traffic, naka-idle yung makina namin. Tapos yung pasaheros nga napipila kasi long distance kami eh. Hanggang KM6 kami, eh, siyempre matagal kaming makabalik.
Ayon sa ilang tsuper, nitong Miyerkules lamang, May 21, nang ipatupad ang bagong traffic scheme. Pero ramdam na nila ang mabigat na epekto nito sa kanilang biyahe. Sana raw ay naabisuhan din daw sila tungkol dito.
Kanina lang, sir, nung papunta ako na, 30 minutes na eh. 30 minutes na yung papunta ko dito bago ako nakarating dito. Hindi namin alam, sir, kung anong kwan dyan. Kung update nila kami kung ano nang kwan dyan. Hindi namin alam, sir.
Ang nasabing proyekto ay may kabuuang haba na 217 meters. Sisimulan ang konstruksyon sa Abanao Street hanggang sa Baguio Bauang Road sa tapat ng kalsadang papasok sa Camp Allen. Ayon sa Chief of Planning and Design Section ng DPWH Baguio na si Engineer Cesario Rillera, hindi na raw masasalba pa ng road reblocking ang mga nasabing parte ng kalsada.
Sa kalumaan na nasira. So, that makes the road na medyo may crocodile cracking, meron ng major scaling din dito sa taas. So, Every time na may tag-ulan, yung inilalagay nating aspalto dyan, na kuwan na rin, nasisira.
Dagdag pa nila, panahon na rin para lagyan ng drainage system sa nasabing lugar.
Nagkakaroon po tayo doon ng flooding. Malakas po yung tubig na galing dito sa may Camp Allen na ang existing drainage lang namin is yung towards Bokawkan Road. Now, ang gagawin namin is parang kukuha ka ulit kami ng idadalhin namin dito sa may malaking box culvert sa may Maharlika Road.
Nagkakahalaga ng 14.7 million pesos ang rehabilitasyon ng kalsada habang 4 million pesos naman ang halaga ng ilalagay na drainage system at target nila itong matapos pagdating ng August 15. Umaasa naman silang hindi maaantala ang paggawa sa proyekto lalo pat papasok na ang tag-ulan. Susubukan daw nilang hindi makakaapekto sa daloy ng trapiko ang nasabing proyekto.
The contractor was directed na he will work on a 24/7 basis. Hours siyang magtrabaho dyan.
Nagsumite rin sila ng rerouting scheme sa Baguio City Police Office. Pero ngayon pa lang, humihingi na sila ng paumanhin sa mga maapektuhan ng nasabing proyekto.
So, you will be expecting their talagang basta man na napormahan, mabubuhusan agad yan. If they will remove the PCCP, say Monday, surely one day only on cleaning and preparation, on the night of Wednesday, as per experience, tapos na yan. Kasi hindi naman napakahaba.
Patuloy naman ang maigting na pagmamando ng daloy ng trapiko sa Rizal Park at Abanao Street dahil sa pagbigat pa lalo ng daloy ng trapiko. Charles Nicolimon, RNG News.